Ay, nalaglag yung tubig. Mainit pa. Quality, ang ganda oh. Ang thread locker. Yan lang natin, konti lang. Yan, konti lang. Okay na yan, enough na yan. Dito tayo ngayon kay ano, kay Jon Jon Grasa, ayan oh. Magpaparegroup tayo ng belt. two hundred lang daw yung paano ngayon, naka-promo, two hundred lang yung pa-group. Ang anti-dragging yun. Makikiuso tayo. Yun. Mainit pa, galing ako sa biyahe. Dami dumi oh. Jon Jon Grasa. So, ito yung before ng ano natin. Clutch bell. Time check, three forty-four. Mabilis lang to. Ah, dito. Dito pala. Dito daw pala sa kabila magpapagroup. Kaya lang si Boss Jon Jon. Hindi, hindi natin nakita. Ay, nalaglag yung tubig. Mainit pa.
Uy, okay. Tinatamaan.
Mainit pa, boss. Dito, mainit. Ayun. Wala. Salang kaagad, oh. Dami nagpapagawa dito. Ito natin. Ayun na, Yamaha. Eh, tapos na kaagad. Bayad na ako. Boss, bayad ako, boss.
Kaya inabot ang boss.
two hundred lang yun, naka-promo yan eh.
Ay, naka-promo oh.
two hundred lang na sir. Salamat.
Eh, kabit na natin. Alam na ng customer. Kabit na natin. Eh, anong oras na? Sobrang bilis lang. Kakabit ko na lang. Quality, ang ganda oh. So, nagdala na ako ng ano, ng impact drive para ako na lang yung magkakalas magkakabit kasi may bayad yun, sandaan yun pagka ano, baklas kabit. Tapos nagdala na ako ng thread locker. Patakan lang natin konti lang. Yan, konti lang. Okay na yan, enough na yan. Tapos balik na natin yung nut. Ah. Isa pa. Mahigpit dapat. Dapat nakalapat yung gulong.